Hello mga kakita! Welcome sa maanyag na paraiso ng Davao del Sur. Ako si Mariela and welcome sa new episode ng Kita Mo. Ngayong araw, ating kilalanin ang isa sa tagapagmana ng Gawad Manlilikha ng Bayan Awardee o tinatawag nating National Living Treasure Awardee na si Salinta Monon. Bisitahin natin si Ma'am Vivencia Mamitis ng Mavelos Native Handicraft. Tara, samahan niyo ako! Konting kaalaman, si Salinta Monon ay tinaguriang The Last Bagobo Weaver. Sa murang edad, namulat na siya sa paghahabi ng inabal sa tulong ng kanyang ina. Ang inabal ay tradisyonal na tela ng Bagobo Tagabawa na hinabi mula sa hibla ng abaka. Nakilala si Salinta Monon dahil sa kanyang kagalingan sa paghahabi gamit ang disenyong binuwaya na tinuturing na pinakamahirap sa lahat ng disenyo. Bago siya namatay noong two thousand nine, matagumpay niyang naituro sa nakababatang henerasyon ang kanyang kasanayan at pamamaraan sa paghabi ng inabel. Kabilang na dito si Ma'am Vivencia Mamitis. Andito tayo ngayon sa Barangay Bitaog, Bansalan, Davao del Sur, kung saan mga dalawang oras ang biyahe mula Davao City. Nandito sa Barangay Bitaog, ang komunidad ng mga Bagobo Tagabawa na kilala sa kanilang paghahabi ng inabel at ang sikat na sikat na Tangkulo Scarf. Dito, sinimula ni Ma'am Vivencia Mamitis ang Mavelos Native Handicrafts na naglalayong mapreserba ang kultura at tradisyon ng inabel weaving. Hi, Ma'am Sara! Si Ma'am Sara, anak ni Ma'am Vivencia, at makakausap natin siya ngayon tungkol sa kanilang negosyo, ang Mavelos Native Product. Ma'am Sara, paano po nakatulong ang mga programa ng gobyerno tulad ng D T I para sa paglago ng iyong negosyo?
O T O P, One Town, One Product, Great Women, dako kay silag tabang sa amoa, labi nang mag-conduct og training na kana ganing mag-request mi sa D T I nga gusto namo i-improve pa ang amo ang product kana unsaon pag-develop, pagpagwapo sa amo ang pro-, sa amo ang product. Beneficiaryo pud mi sa Great Women, S S F and Roll It. Dako kay na silag tabang sa amoa.
Ano po ang mga pagbabago sa buhay ninyo nang dahil sa pagninegosyo?
Dako na kay kausaban, ma'am, kay makabayad mi sa tuition sa amoang bata. Ikaduha, makatabang pud mi sa panginabuhi sa among bana, kanang dili nami magsalig sa among bana kay naa na pud mi amo ang kaugalingon nga income.
Maaari niyo po bang ibahagi sa amin ang mga produkto ng Mavelos Native Product?
Yes, ma'am. Ang usa gyud nga pinaka best seller sa amoang produkto, una ang inabal. Ang inabal is gawa sa abaka. Ang meter ani is is eight hundred per meter. Pwede ni siya himuon og table runner. Pwede po ni siya himuon og kanaganing sanina, himo og palda, bags, daghan kayo mahimo ani. Mao ni siya ang amoang best seller. Gikan pa siya sa punuan, gikan sa pagputol, paglungis, pagsumpay, mahuman gini siya kay one month. So ang ikaduha namo ang amuang tangkulo. Mao ni siya ang tradisyonal nga tangkulo kaning naay kaning naay puti-puti. Ang presyo ani is two five. Gikan sa paghimo og design, paghimo og pumpom ani, mahulog ni siya og one week mahuman mo na ni siya ang finished product. Nya naa pod mi nga kuan kanang bibi tangkulo. Ang amo ang bibi tangkulo pang bata, mahulog na ni siya og one five.
Ano ang maipapayo ninyo sa kapwa ninyo indigenous people na gusto ring magnegosyo at umunlad sa buhay?
Kaya ang ako lang ikatambag sa akong mga kaubanan nga indigenous peoples nga sama nako, ato lang jud nang ipadayon kay nasayod jud ko nga sa unahan nga naa lang gyud ana makakita sa atoa og ma-accept nga ang ato ang product di day basta-basta. Ato lang jud ning ipadayon og ato lang pud ning ipasa sa atoang mga bata nga para nga mapadayon ni ang ato ang trabaho nga dili mawala ang ato ang kabilin sa ato ang mga ninuno sa unang panahon.
Ang storya ng Mavelos Native Product ay talaga namang kahanga-hanga dahil maliban sa paglago nito ay napripreserba niya ang yamang kultura ng Bagobo Tagabawa. Dahil sa angking kahusayan at pagpupursige ni Ma'am Vivencia at ng kanyang anak na si Sarah, na ipapakilala natin sa mundo ang inabel at tangkulo. Dahil ang asenso sa negosyo, kapag may sipag at diskarte, makikita mo ang kita mo.